Ano ang gusto mong alagaan na hayop? Yung kabit mo or ang ex mo? Kung gusto mo ng mura at low maintenance, pwede ka mag-alaga ng isda sa aquarium. Kung gusto mo namang challenging at komplikado, pwede naman yung nangutang sa'yo na ikaw pa ang nahihiyang maningil. Bali itong mga animals na pang food consumption katulad ng baka, manok, baboy at iba pa. Dahil matagal yung time na ilalaan mo sa pag-aaral at experience. Pero kung bata ka pa or may anak ka na willing maging veterinaryo, mas maganda yon para lalawak ang inyong kaalaman at hindi ka na magbabayad ng consultation sa ibang vet. Noong COVID pandemic, marami ang naapektuhan na financially at emotionally at marami ring nagkaroon ng depresyon. Ang ginawa ng iba, nag-alaga sila ng hayop para malibang sila at ma-divert yung di magandang pag-iisip nila. Kung mahilig ka naman sa kakaiba, pwede ka mag-alaga ng exotic animals katulad ng mga ahas, tarantula, ipis, bulate at iba pa. Kung naisip mo naman na tumira sa paraiso na kung saan malaya lang nakakatakbo ang mga hayop, pwede sa'yong mag-alaga ng mga hayop pangbukirin tulad ng baka at kalabaw. Ikaw, ano ang alaga mo?